Tanginan tong cider na to. Anong gagawin niya dito? Pagtatanga-tangahan. Hindi naman tatagal yung mga computer nyo, putang ina nyo. Yung mga engot na to. Sama-sama na yung mga fresh clan, tsaka mandirigma. Mga mandirigma ba to, tsaka fresh clan? Utol hari. Putang ina itong mga pangit na to. Oh, ayan, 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 ayan. Ayan. <laughs> Ayan, face off oh. Ano nilalaban nila sa itsura mo, Tulhari? Sino ba ako? Nang makita natin kung ano yung mga itsura ng mga pangit na yan. Nagtataka pa, Japiho, putang ina mo. Hindi mo kakayanin ng mga untouchable tsaka legendary. Ako nang nagsasabi sa'yo. Iiyak ka. Sige na pahatak nga nito dyan sa konti. Hindi na ako makahatak eh.
Hoy, pipot, hoy, pipot, hoy, pipot, pipot. Putang ina ka. Ha? Gusto mong bingasin ko yung pagpumukha mo pangit? Ha? Tarantado ka minu-minutong putang ina mo kay. Ha? Suntukin kita sa bunganga mo na magdudugo yan eh. Gusto mo? Ang dami mong sinasabi para may vibrator sa ngalangalay. Lakas ng tama mong... At saka ikaw naman hari, putang ina mo, pag naka-apat yung tauhan mo, bilis mong mag-type. Tang inang to. Sampaling kita dyan. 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 Sampaling kita dyan.
O, ikaw naman putang ina mo. Natawa ako sa banat, utol eh. Pagpasok na pagpasok, sabi, "Uy, ikaw pipot.
Putang ina mo. Pepot. Hindi pipot. Ha? Ganito yon. Pa, pe, pi, po, pu. Mag-aral ka nga, putang ina mo. Ha? Pepot. Hindi pipot. Okay? Tarantadong fresh clan na diablong bobong tanga na to eh. Tang inan to. Babanat ka lang, papasok ka lang, putang ina mo, bobo ka pa, putang ina mo. Magbasa lang, putang ina mo. Ayan, dila mo. Ha? Gusto mo diretsuhin ko yung dila mo? Ha? Pukinang ina mo kang bobo kang tanga kang putang ina mo ka eh. Pinaapak ka lang na marinig ka sa YouTube, putang ina mo. Magmamayabang ka ng putang ina mong inutil kang tanga ka. Kita nyo naman yan, YouTube viewers ha. Ang dami-dami nila dito, nagsama-sama na lahat ha. Andi dito na ang Fresh Clan, ang MANDIRIGMA. Andi dito si Fresh Clan Diablo, andi rito si Saidar, andi rito rin si MANDIRIGMA Japino. Oh, di ba? Mga putang ina nyo, mga gago kayo, mga pukinang ina nyo. Ang papangit nyo, mga putang ina nyo eh, ha? Kaya kailangan nyo pa mag-download ng picture sa Google para sabihin nyo si Hari. O, ngayon, ayan, ako magpo-post, putang ina mo. Ha? Maliwanag na maliwanag na walang takip sa nguso yan, ha? O, ganyan. Putang ina nyo. Kasi si Hari, hindi kailangan mag-download sa YouTube o sa Google ng mga picture ng mga pangit na tao, ha? Kasi putang ina nyo, mga picture nyo lang talaga totoong ipapost ko. Bakit? I-deny nyo yung mga totoong picture nyo, nakuha mismo sa inyo? Eh kung di ba naman kayo mga bobo, tanga, inutil, mga saksakan kayo ng pangit, gumagawa pa kayo ng mga picture nyo, nagpo-post kayo sa mga ano. Kung di ba naman kayo bobo, inutil. Kung ako sa inyo, yung mga kagaya nyo, mga putang ina nyo, mga saksakan ng pangit ng kagaya nyo, mga pukin ng ina nyo. Ha? Huwag na kayo magpo-post. Kayo rin ang gumagawa ng ibabanat sa inyo, mga tanga kayo eh. Di ba? Putang inan tong mga to. Wala na to, utol. Nag-aaksaya tayo ng panahon dito. Iwan na natin to, utol. Hanap tayo sa iba. <coughs> Utol Pepot. Tama na rito ang dalawang part. Naka-part 2 na tayo.
O, paano yan, YouTube viewers, ha? Di-declare na namin to, ha? Banat kayo pagka wala na kami, ha? So, paano yan, ha? Bawi kayo next time. Download ulit kayo ng mga pangit na picture, ha? Tapos sabihin nyo si Hari, ha? Saka si Utol Pepot. Ulitin ko. Pepot. Hindi Pipot. Okay? Bye, YouTube. Tara na, Utol. Labas na tayo. Labas na kami, ha? O, yan, ha? Maliwanag yan, YouTube viewers, ha? Sasabihin ni Hari na bababa kami, ha? Okay? 3, 2, 1. Fresh Clan, Mandirigma Clan. Grab the mic. Tara na, Utol.